Dilig-dilig tayo guys. Uh, sinong order dyan? Kamuti, kamuting bagin. Uh, green na green, talbos. Dito tayo kasi bukas walang pasok. Kailangan basahin natin ang husay yan. Lumabas na nga eh. Uh, green na green. Hmm. Araw-araw ko yan dinidilig. Yung ditch yan, ditch. <clears throat> Araw-araw dilig lang. Para maganda yung talbos niya. Magtataglamig na. Ay, pusa. Oh. <laughs> Nagtatago. Loko-loko yung pusa. Magtataglamig na guys. Ayan oh, may mil melon. Melon. Ah, melon. Hindi pala melon yan. Pakwan. Ayan, pakwan yan. Ayan, pakwan. Tinanim ko yung pakwan. Dati nung ako may tanim diyan, pakwan. Galing dito sa loob, lumabas. Doon siya, namunga sa labas, sampo. Ang lalaki. Hmm. Kaya, yung mga ibang lahi, ninanakaw nila yung bunga, eh, hindi naman nila. <laughs> Yung iba hilaw, hindi marunong tumingin kung hinog o hilaw. Hindi rin nila nakain kasi maputi pa. Akala siguro ng ibang lahi, basta't bilog, kunin na nila. Sinayang lang nila, hindi naman nila nakain. Pero nakaani naman ako. Siguro mga siyam na piraso. Lalaki. Yan o, pakwan yan, pakwan. Ito lang libang ako, hindi ko na tinaman yan lahat. Baka makita pa nung may-ari, sabi, tinanim na ko na lahat yan ng lupa niya. Ito lang. Panggulay-gulay lang. Hmm. Dumami na dumami siya eh. Hmm. May nakita kasi ako doon sa gilid na ganyan. Tapos kinuha ko, tinanim ko dito. Hanggang sa dumami na dumami siya. Pangalawang harvest ko na yan guys. Ito, pangalawang tanim ko na yan. Nung una, nilusob ako dito ng mga yung kumakain ng dahon. Oo, kumakain ng dahon guys. Ubos talaga yan. Kinakain nila. Oo, yung uod. Uod. Lahat yan, uod din yan. Inubos nila yung ano yan, tanim ko. Uod. Ewan ko saan ang galing uod na yan. Wala talaga natira. Puro kinain nila yan. Yan, lahat. Kinain nila lahat yan. <clears throat> Ewan ko ngayon, taglamig siguro. Yung lalabas yung taglamig.
Mahirap yan. Yan oh. Green na green. Masarap yan sa isda. Uh, sinabawang isda. Ang ganda sa katawan yan guys. Kamuting bagin. Malaking tulong sa katawan, kalusugan yan. Kasi mag-ulam naman ako ng manok. Hindi yan na lang. Lagyan ko lang ng prito isda. Tapos lahok ko lang yan, di husay na. Talo-talo na. <clears throat> Yeah. Lapad yung taniman ko niyan. Basta-basta tayo. Kahit saan tayo makarating guys. Kahit saan tayo makarating ng lugar, tanim tayo ng ganito. <laughs> Parang, parang kanyang lupa eh, ano. Parang kanyang lupa eh. Ay, ano. Kinanya yung lupa ng Saudi eh. Wala naman nagtatanim eh. Hindi naman sila nagtatanim. Natamad naman sila. Diba? Ang lawak ng lupa. Lawak ng gulayan ko. Pag-uwi ko ng Pilipinas, bibili ako ng <clears throat> binhi. Pero minsan nakakasawa rin. Pag araw-araw <laughs> kinakain mo. <coughs> Nakakasawa rin eh. Nakakasawa rin yung lasa. Pero masarap siya. Dilig na yan guys. Okay na yan.